Mahahaba at lumalambi-lambitin? Nakakain ka na ba ng patola? Mayroon pala itong nakabibilib na dulot para sa tao. Paborito mo ba ang gulay na ito? Sa episode na ito ay aalamin natin ang mga benepisyo ng gulay na ito para sa ating kalusugan at tutuklasin din natin kung ano-ano ang nakamamanghang epekto ang kayang gawin ng gulay na ito para sa ating katawan. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Alam mo ba na ang patola ay siksik sa mga bitamina at esensyal na mga mineral na talagang masustansya na sobrang nakatutulong sa ating katawan, sapagkat ang one cup ng patola ay nagtataglay ng three hundred seventy-six milligram ng potassium, one hundred twenty-six microgram ng vitamin A, twenty-four milligram ng magnesium, fifteen point three milligram ng vitamin C, zero point three seven milligram ng manganese, at zero point five milligram ng vitamin B five. Number ten. Mabisang pampalinaw ng mga mata. Mayroon ding taglay ang patola na vitamin A na mahalaga para sa ating mga mata. Kapaki-pakinabang ang vitamin A para mapigilan ang pagkakaroon ng macular degeneration, vision impairment at iba pang mga hindi magandang sintomas sa ating mata. Lubos naman na nakatutulong ang pagkakaroon ng beta-carotene sa patola at ito ay upang linisin ang mga toxins sa ating mga optic nerves at ugat sa ating mga mata na lubos na nagbibigay proteksyon sa ating mga mata upang magkaroon tayo ng malinaw na paningin. Number nine. Mabisang pampababa ng blood sugar level. Ang patola ay epektibong nakapagpapababa ng blood sugar level sapagkat ito ay siksik sa manganese. Ang manganese ay tumutulong sa pagpapataas ng insulin secretion at pagpapabuti ng mitochondrial function na siyang mahalaga sa pag-regulate ng blood sugar level. At hindi lang iyan, dahil ang manganese ay isang mineral na sobrang esensyal sa produksyon na tinatawag na digestive enzyme at ito ay kapaki-pakinabang para pababain ang blood sugar level. Kaya naman, ang pagkain ng patola ay lubos na makakabuti para sa mga taong may diabetes o pre-diabetes. Number eight. Nagbibigay sigla sa ating utak. Nakitaan rin ang patola na nagtataglay ng iron. Ito ay isang mineral na mahalaga para sa pagdadala ng oxygen sa ating utak at iba pang bahagi ng ating katawan. Kapag sapat ang oxygen sa ating utak, napapaganda nito ang ating memorya, konsentrasyon at nagdudulot ng pagiging produktibo sa trabaho o anumang mga gawain.
Number seven. Nagbibigay ganda sa kutis o sa balat. Ang patola ay sobrang inam para sa ating balat at ang tinataglay na vitamin C ng patola ay isang esensyal na sangkap sa produksyon ng collagen. Ang benepisyo nito sa ating balat ay nagbibigay ng elastisidad at tibay sa ating balat. Bukod pa rito, nakakatulong din ang vitamin C para mabawasan ang mga wrinkles, pagkatuyo ng balat at pagpapabagal ng maagang senyales ng pagtanda o yung tinatawag natin na sign of aging. Number six, may dulot na proteksyon para sa ating atay. Ang atay ay ang pangunahing organ na responsable para sa pag-detoxify ng dumi ng ating katawan. Kaya naman, ang pagkain ng patola ay nakakatulong upang protektahan ang ating atay laban sa free radicals. At ang pagkain ng patola ay mayaman sa antioxidants na siya nakakatulong upang magkaroon ng sapat na dami ng enzyme sa atay upang gumana ng maayos at maiwasang mapinsala ang ating atay. Number five, nagpapatibay sa ating immune system. Mayaman sa vitamin C ang patola na isang antioxidant na tumutulong labanan ang mga free radicals na siyang sumisira sa ating mga cells at tissues. Lubos din itong nakakatulong sa paggawa ng white blood cells na siyang pumipigil at lumalaban sa mga impeksyon at maiwasan ang ating pagkakasakit. Ang pagkain ng patola at paghigop ng sabaw nito ay epektibong paraan para mapalakas at bigyang sigla at gumana na maayos ang ating immune system. Number four, nagbibigay ginhawa sa ating sikmura. Nagtataglay ng madaming fiber ang patola na siyang tumutulong sa pagpababa at pagtunaw ng ating mga kinain at tumutulong rin ito sa pag-aalis ng mga toxins na naiiwan sa ating colon. At ang madalas na pagkain ng patola ay nakakabawas din ng gastrointestinal problems at constipation, maging ang iba pang problema na iniinda natin sa ating tiyan. Number three, mainam para sa pagbabawas ng timbang. Ang patola ay isang pagkaing mababa sa calories at mayaman naman sa fiber, bitamina at mga mineral. Sobrang nakatutulong ang fiber para magbigay ng pakiramdam ng pagkabusog at upang maging regular ang ating pagdumi. Dahil dito, mainam itong isama sa dieta ng mga naghahangad na pumayat at magkaroon ng ideal na timbang. Samantala, ang mga bitamina at mineral na taglay ng patola ay nagbibigay naman ng lakas at sustansya sa katawan. Number two, pinapababa ang bad cholesterol sa katawan.
Naglalaman din ang patola ng vitamin B five o pantothenic acid na tumutulong para mabawasan ang bad cholesterol o tinatawag na L D L at triglycerides sa ating dugo na maaaring maging sanhi ng mga sakit sa puso gaya ng hypertension, heart attack at stroke. Ang pagkain ng patola ay lubos na nakakatulong upang mapanatiling malusog ang ating puso at magkaroon ng magandang pagdaloy ang dugo. Number one, nilalabanan ang anemia. Siksik ang patola sa zinc, vitamin B six at iron. Ang mga ito ay sobrang mahalaga, lalong-lalo na ang iron, sapagkat ito ay mahalaga sa paggawa at pagkakaroon ng hemoglobin dahil ang hemoglobin ang nagdadala ng oxygen sa katawan at essential din ang iron para sa mga taong kulang sa dugo o tinatawag na iron deficiency. At dahil dyan, ang pagkain ng patola ay maaaring makatulong upang maiwasan ang malalang anemia. Ligtas namang kainin ang patola, ngunit maaaring magdulot ito ng allergy sa ilang tao, lalo na kung may allergy ka na sa pagkain ng ilang gulay katulad ng pipino at maaari makaranas ng pangangati. At ang labis na pagkain nito ay maaari magdulot ng problema sa ating tiyan tulad ng pananakit ng sikmura sapagkat mayaman ito sa fiber at ipinapayo na kumain lamang ng tamang dami. Maaari rin itong makaapekto sa ilang gamot kung ikaw ay may iniinom na gamot. Kaya kumonsulta muna sa doktor kung ikaw ay may iniinom na gamot. At sa mga buntis at nagbe-breastfeed na ina ay mainam na kumain lamang ng katamtamang dami. Ang patola ay isang masustansyang gulay na maaaring maging bahagi ng ating dieta. Ang mga benepisyo nito sa kalusugan ay maaaring makatulong sa iyo na mapanatili ang magandang kalusugan at magandang timbang. Gayunpaman, mahalaga na tandaan na kumain lamang ng tamang dami ng patola sapagkat ang anumang sobra ay lubhang nakasasama. Ugaliin pa rin kumonsulta sa doktor ukol sa pagkain na iyong susubukan upang mas maging ligtas ang ating kalusugan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mong mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.